Yan. Good morning, Ka'Saka. Yan po, ibibilad ko. Medyo tinanghali na ako dahil kasi kayo na po maambon-ambon. Yan po ilalatag ko kay Ka Johnny Ignacio. Ito, white, tapos black. Isa may palay, isa may taas. Yung inanihan ako. Doon kami bibilad sa palay. Let's go! Yan, Ka'Saka, dyan ko ilalatag ang luna. Yan kami, yan. Tara, ilatag muna natin, Ka'Saka. Yan, Ka'Saka, nalatag ko na po ang luna. Hakutin ko naman yung palay. Naroon sa may likod ng harvester. Yan, Ka'Saka, nahakot ko na po lahat. Bubuksan ko naman yan para ikalat. Hingal na. <sighs> Yan. Tara po. Let's go. Samahan niyo ko sa pagbibilad. Yan, Ka'Saka, na ikalat ko na oh. Yan yung binibilad ko. Sana diretso ang ano, araw. Kaso medyo makulimlim eh. Sana natatakpan lang siya ng ulap. Puti yung ano, 10. Tapos ito, tatlong black. Kada ano po, 20 minutes, 15 minutes, conforme sa init. Saka ako inahalo, Ka'Saka.
Yan, Ka'Saka, hindi po natuyo. Tinakloban muna namin. Bukas na lang po ulit bubuksan. Pagka po sa palay, medyo matagal, 2 araw, 3 araw. Conforme po sa palay. Salamat.